Ngayong araw nga pala ay kumain kami ulit sa Mang Inasal. Ay sa sobrang danop, huli na nung mag-video ako. Madami kasi kaming nabentang mga pandisplay sa bahay ni Tito ngayon. Kaya bilang reward ay sa Mang Inasal kami kumain. By the way, thank you nga po pala sa nagbigay ng halo-halo. Eh, kasarap talaga ng pagkain pag libre. Gusto ko nga siyang i-mention dito. Kaso sabi niya wag na. Pero gusto ko pa rin po magpasalamat sa inyo. Sa uulitin po. Char! Pero iti-take out ko na lang muna din yung halo-halo. Kung mapapansin nyo, rugo, pangalawang hingi ko na rugo ng extra rice. Ay Diyos ko, sulit na sulit. Basta kasi kumain ako sa Mang Inasal ay sinusulit ko talaga. Kitang-kita nyo naman rugo, nagkakamay pa. At eto nga si Beshi, busy-busy sa kinakain niya. Bibidyoan ko na din si Tito at si Tita. Mamaya singilin ako sa kinakain ko. Pero okay lang din pala kasi may libre akong halo-halo. Char! Kapag nga kumakain sa Mang Inasal ay pareho kami ni Tito na mahilig magkamay. Mas masarap nga naman kumain talaga kapag nakakamay. At sa sobrang takaw ko nga, hindi pa rugo nauubos yung unang serve, nanghingi na ako. Sabi ko din kasi kay kuya nagsiserve ay bigyan na ako para hindi na siya babalik-balik. Kaso mukhang napasubo ako sa hiningi ko. Pinipilit ko na lang rugong maubos nung huli. Kaya ang ending, for the takeout na talaga ang halo-halo. Nung maubos ko na nga yung kanin ay meron pa akong natirang ulam. Pero sure naman na hindi ito masasayang dahil iuwi namin to sa aso namin. Eh, kaswelo na, makamanginasalya pa. Pagkatapos ko nga maghugas ng kamay ay pinuntahan ko muna si Ate Janice bago kami umuwi. Yung una ko kasing video ay napanood niya at sayang daw hindi niya kami nakita nun. Kaya nung napansin ko siya ay nag-hi agad ako. At pagkatapos nga ng konting chika ay tinake out ko na yung halo-halo. Humingi na din ako ng plastic para sa iti-take out namin kay Chuchu. Sabi nga ni Tito, ako na yung magsalin sa may plastic dahil expert daw ako sa pagsasharon. Ay tutu. Kapag nga pumupunta ako sa handaan, ay isa ako sa kinakantahan ng balutin mo ako. Siyempre, ganun talaga. Pupunta ka na lang sa kainan, hindi mo pa ba susulitin? At tulad ng naunang video ay ginabi na naman kami sa Mang Inasal. Sana bukas madami ulit kami mabenta. Para sa Jollibee naman ang sunod. Char! At bago nga kami umuwi, ay inabutan ni Tito ng barya yung bata. Kaya madaming blessings na dumadating sa kanila dahil mapagbigay din sila. Pagkatapos nga ay umuwi na din kami. Pagdating nga sa bahay ay kinain ko din agad yung halo-halo. Sa totoo lang kasi gusto ko na talaga siyang kainin kanina. Kaso nga ay napasubo ako sa unli rice. Kaya kahit gusto ko siyang kainin ay hindi na magkasya sa tiyan ko. Kunwari ko pang tinake out. Pagdating din sa bahay kakainin ko din. Ay rogo, Diyos ko, ne. Shoutout Annie Delamines, John Andre Delamines, Faye Angeles, at Jing Reyes. Bye!